Mga KaDribol, grabe, may matindi na namang nangyari sa team ng Lakers. Eto na nga, matapos ang kontrobersyal na trade ni Luka Doncic papunta sa Los Angeles, biglang tinanggal ng Dallas Mavericks ang taong nagpasimuno ng lahat ng yon, si G M Nico Harrison. Eto kasing si Harrison, siya ang utak sa likod ng trade noong February kung saan lumipat si Luka sa Lakers. Maraming nagsabi noon, imposible yan, pero nangyari nga. At mula noon, hindi na matahimik ang Dallas. Mga KaDribol, isipin nyo to, yung superstar na akala ng lahat magiging face of the franchise forever, biglang nilipat. Walang sense talaga sa fans ng Mavs, kaya halos gabi-gabi sa home games nila, maririnig mo ang chant na Fire Nico. At ayun na nga, nagising isang umaga ang Dallas Nation, fired na si Harrison. Pero teka lang, mas naging interesting pa kasi ilang araw bago siya tanggalin. May batang fan lumapit sa owner ng Mavs na si Patrick Dumont, suot ang Lakers jersey ni Luka. Ang savage, di ba? Sabi pa raw ni Dumont, I'm sorry for trading Luka. Kinabukasan, boom, tanggal agad si Nico Harrison. Samantala, si Luka naman, tahimik pero solid pa rin ang mga sagot. After ng game nila kontra O K C Thunder, tinanong siya tungkol sa pagkakatanggal ni Harrison at ang sagot niya, sobrang classy. Dallas will always have a special place in my heart. I thought I was gonna stay there forever, but right now, I'm focused on the Lakers. Mga KaDribol, kahit halata mong may pinaghuhugutan, focus talaga si Luka sa bagong buhay niya sa Los Angeles. Pero sinasabi niya, tapos na yung chapter na yon. Kaya ngayon, habang tinatanggal ng Dallas ang mga taong nag-trash talk sa kanya noon, si Luka naman busy sa panibagong mission, tulungan ng Lakers na makabalik sa finals. May kontrata pa siya ng tatlong taon sa L A, kaya mukhang hindi pa panahon para sa Dallas reunion. Kung iisipin nyo mga KaDribol, ang plot twist na to parang pelikula. Dati, si Luka ang sinisisi dahil daw out of shape siya. Pero ngayon, sila ang nawalan ng G M, ng stability at ng respeto ng fans. Meanwhile, si Luka umaangat ulit sa Lakers, nag-e-enjoy at mas motivated pa kaysa dati. Pero kayo mga KaDribol, anong tingin nyo dito? Sa tingin nyo ba may chance pang bumalik si Luka sa Dallas someday o tuloy-tuloy na siya sa Lakers Dynasty? I-comment nyo na yan sa baba. Gusto kong marinig ang opinion nyo. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Isang reminder na minsan ang karma mabilis magtrabaho. Kung gusto nyo pa ng ganitong Lakers updates, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at maging bahagi sa pag-abot natin sa thirty thousand subscribers bago matapos ang taon. At maging bahagi rin sa ating KaDribol family habang patuloy nating sinusundan ang mga pinakamainit na kwento sa Lakers Nation. Dribble pa more!